Mas lalo madali din naman. Pwede naman puro uploads ng videos. Tapos maraming mag-play. Okay naman, pero isa din yung sa pagla-live. Kasi kahit 1 hour lang, marami ng WH makuha mo. Kahit naman monetize na, palagi din magla-live kasi bababa din yung WH mo pag hindi ka mag-live, kakainin yung revenue mo. Ako nga, 4 days lang ako hindi naka-live, kinuha na yung $5 ko. Ay, ganyan talaga. Walang katapusang live talaga kahit monetize na, live, live. Kahit kunti lang, 1 hour, at least 1 hour. Mag-start na kayo mag-live kay para masanay din kayo. Ako nga kahit tamad, tinatamad mag-live kasi kakainin yung revenue. 5 days lang hindi ako naka-live. 4 days ba yun kasi na-busy. Yun, kinain $5, nawala. Imbes magsahod na sana. Kasi before ka magsahod, dapat may $100 ka na revenue. Tapos kung hindi ka mag-live yun, kakainin yun. Unti-unting binabawasan. 5 in the house, salamat po sa inyong walang sawang suporta, guys. Salamat. At saka pag monetize ka na, hindi naman talaga masyadong pinupokus yung sa mga subscribers. Ang ano talaga, views. Yung mga views na tinitingnan. Pero, syempre, aim talagang malaki yung bahay mo. Pero hindi naman yung ano ang bahay, yung ano naman ang mga views mo. Saka WH, kailangan din kasi dapat ma-maintain yung WH mo para may sahod. I-try ko, Marix. Ala ko, ano ba to? Ala ko. Oh, mahina talaga ang net ko, oy. On and off. Ah, ala ko ninja.
Yung iba nga ayaw tumanggap na ninja. Ay nako. Maulan na hapon mga ka Dors. Salamat po sa suporta. 1 hour lang ako guys ha. Ano ba ng oras na? Ay, ayan. Dali lang. <sighs> Hindi ko pala ito nasabit. Pin message. Walang nakasabit. Marix. Salamat po sa suporta, Marix Mesta Vlog, Lel Hemi. Maraming salamat po. Aramia, salamat. Dumagat guys, salamat po. Lel Hemi. Dong Bert, salamat. Dina Ilok, maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta.